Hello po, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat and welcome back to my channel. So for today's video ay maglalagay po ako ng abono dito sa aming pipino. Bali dalawang linggo na silang nakatanim rito sa sako. Tingnan niyo naman po yung mga pipino, medyo malaki-laki na rin po sila dito. At kailangan na rin natin na dagdagan ng abono ang kanilang lupa para tuloy-tuloy na po ang kanilang paglaki. Sa paglalagay ko ng abono pala sa mga pipino, kailangan ten to fifteen days sila lagyan. Kung maliliit pa yung mga pipino natin, kung ganito pa kalaki, pwede natin lagyan ng abono ng every ten days. Baka nagtaka kayo bakit andito itong mga pipino ko inilagay. Dati kasi kulungan ito ng baboy. Wala po akong swerte sa baboy kaya dito na lang po ako nagfo-focus sa mga halaman. Malaki naman po yung lugar dito sa paglalagyan ng pipino at yan, pwede nating lagyan ng trellis dito kasi ready na po yung mga kahoy para sa trellis. Pwede po kayong gumamit ng organic fertilizer, pwede din po kayong gumamit ng commercial. Kailangan lagyan natin ng tig iisa at kalahating trowel na abono. Yan. Or pwede na dalawang ganito kalaki na trowel ang ating ilagay na abono. Hindi naman to nakakasira sa ating halaman kasi organic fertilizer tsaka compost na rin po. Kailangan gumamit kayo ng compost para sigurado talaga na hindi masisira yung inyong mga halaman. Maganda din itong nasa sako lang ang ating halaman kasi pag naglagay tayo ng abono, mapupunta lahat dito ang nutrients. Di po masasayang kasi nasa loob sila ng sako. Patag lang para ano, maganda yung resulta sa ating pagtatanim.
Napatag na natin yung mga inilagay nating organic fertilizer. Pagkatapos ay diligan na natin to. Para madali nilang masipsip yung abono, kailangan talaga nito mga bay na pagkatapos nyo maglagay, bubuhusan nyo na o didiligan nyo na ng tubig ang ating napaglagyan ng abono. Tabo lang ang aking gagamitin, pwedeng pwede naman to para po sa ating halaman. Malalaki naman po sila. Make sure lang din po na hindi po mabutas ang ating lupa. Kailangan ganun pa rin, patag pa rin yung ating lupa. Ayan po, nalagyan na ng abono pagkatapos nadiligan. Importanteng importante talaga tong mga components na to sa ating mga halaman. Kasi sila po ang nagdadala na tumubo at uh, magkaroon po ng maraming bunga ang ating mga cucumber. Yan.
Maraming salamat po sa palagi niyo pong pagsubaybay sa aking channel. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, mag-like, mag-share, mag-comment. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para updated po kayo palagi sa mga videos na i-upload ko. Magandang araw ulit sa inyong lahat mga bay. Bye-bye!